Let's go fishing.
Morning mga masters. Welcome to my channel, Glenn Anglers Journey. Solo fishing ako ngayon mga master at nandito pa rin ako sa spot namin na binabalik-balikan sa Bukana Liling. Subukan natin ngayon mga master kung may mahuli ba tayo sa araw na to. Update ko lang kayo mga master. First cast tayo dito mga master. Subukan natin kung may strike ba dito. Shout out na pala sa lahat ng anglers dyan sa buong mundo. Shout out po sa inyo at sa ating mga subscribers po. Shout out po. At sa ating mga kasamang Digosinios Anglers. Shout out mga master. Palit tayo ng spot ngayon mga master. Punta tayo sa unahan mga master. Kasi hindi clear ang tubig mga master. Hindi makita ng mga isda yung lure natin. Pa natin ito mga master kung may strike tayo. Kung walang strike na maramdaman natin, lipat tayo ng spot mga master. Lalim pala dito mga master. Wala tayong strike na naramdaman mga master.
Dito tayo mga master. Subukan natin dito mga master. Medyo di clear ang tubig dito. Try natin kung may mag-strike ba dito mga master. Dito tayo punta dun sa dating spot natin. Once a week lang tayo makapost maka-upload mga master ng video. Dahil priority natin ang trabaho mga master. At wag lang mabihayin at mag-update lang palagi sa aking mga video mga master. Isang mainit na panahon.
Palit tayo ng lure. Strike. Try natin itong 8 grams na minodified ko mga master. Lagyan ko ng sticker na silver. Ang liit, master. May nadali pa, master. Liit, liit. Balin tayo palaya. Master, nandito si Master Andip oh. Master, shout out Master Andip. Kami lang dalawa ngayon. Lipat siguro kami ng spot ngayon mga master, doon sa kabila. Walang strike dito pero kanina may nahuli akong maliit. Ano, nirelease ko na lang. Update lang mga master. <laughs> Master, nandito na kami ni Master Andip sa kabilang spot. Simula kami dito mga master hanggang doon sa unahan. May malayo-layo pa mga master. Try namin dito mga master kung may mag-strike din. Master Andip mga master. Shout out.
Oy, nakapisyon na si Master Andip. Mga master. Good. Congrats. Master, wala pa tayong nahuli mga master dito na spot mga master. Strike lang. Si Master Andip mga master, may dalawang huli siya master na crescent grunter. May boy na mano na si Master Andip. Okay. So master, crescent grunter yata to master. Oh. Okay, kadanlog. So, master, may huli na tayo master. Isang crescent grunter. Pangalawang huli master. Yung una kong huli master, pinakawalan ko kanina mga master. Maliit. Magkasama kami ngayon ni Master Andip mga master. Shout out kay Master Andip. Shout out nga pala sa mga masters natin dyan at sa anglers sa buong mundo. Na sa ating mga OFW na anglers. Shout out po sa inyo mga master. Lalo na kay Pelyong Angler. Master, magpagaling ka master para makapag-fishing ka na rin. Ingat palagi sa trabaho master. Master, may naabutan kami dito na baguhang anglers at tinulungan ko master kung paano mag-cast ng basic lang, yung 11 o'clock. Shout out. Balik lang na to.
No, ana lang. Ato sa kusaunahan ha. Ato lang sa kusaunahan. Oh, dera ko sa unahan. Basig na yung mga tunok na ba, yung tail. Ah, kuha na po no. Nakahuli na si Master Andip. Oh, Master. Buti na lang, may pang-apat na. Ako, isa pang huli ko. <laughs> Baka makachamba din tayo dito mga master. Subukan natin. Yun mga master, uwi na kami ni Master Andip. At isa lang huli ko mga master. Maraming strike. Kay Master Andip ay apat na crescent grunter. At sa akin isa lang. Ang oras ay 5 PM mga master. Ilang oras din kami nagka-cast. Ito lang nahuli namin. Wala namin alam na bilog palang buwan siguro kagabi. Kaya walang masyadong strike at kagat. Kaya hanggang sa susunod mga master. At hanggang sa muling pagkikita. Magandang araw sa lahat.